At ay na nga mga katokpaks, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ako po ay kumakatok sa mabubuting puso nyo para humingi ng konting tulong pinansyal. Para sa mga nakakaluwag at merong mga extra, sana po matulungan nyo ang aming batchmate na si Joelyn Corpuz na merong sakit na stage three cancer at napakaliit pa po ng mga anak niya. Not expected po na makikita ko sa dito sa social media tulong ni Apollo One T V at kung hindi sa best friend ko na nag-send ng video sa group chat namin, hindi, hindi ko rin ito makikita. Mega shoutout sa'yo, brother Grand Vincent Capus. Para sa mga makakanood itong video to, ilalagay ko sa description yung GCash number ni Joelyn Corpuz. At take note mga katokpaks, hindi po ako tatanggap na kahit na anong singko, duling, piso o halaga ng pera directly sa akin. Hindi po ako tatanggap na ganun. Direct nyo po sa GCash number ni Joelyn Corpuz lahat ng tulong na ibibigay nyo, basta bukal po sa puso nyo. Ako po ngayon, ngayon pa lang po humihingi na ako ng maraming maraming salamat sa lahat ng tutulong at maraming maraming salamat sa lahat na mag-share ng video to. At sana may makapugaw pansin na uh, merong kaya at para makatulong dito sa um, batchmate namin na maduktungan pa ang kanyang buhay para sa kanyang pamilya at para sa kanyang mga anak. Dito ko mapapatunayan talaga bilog ang mundo. Kung dati sa taas ka, pwede kang bumaba. At dati sa baba ka, pwede kang umangat. Basta pinaka-importante sa lahat, mata sa langit, paa sa lupa, wala kang tinatapakan na ibang tao, wala kang inaargabyadong ibang tao. Tara, mga katokpaks, hindi ko na to papatagalin pa. Sabay-sabay natin panoorin to. Hindi ko to i-review, ipapapanood ko po sa inyo. Let's go para makatulong po sa batchmate namin sa konting halaga. Malaking bagay na po yun. Let's go.
Ako po si Joelyn Corpuz, thirty-two years old.
Mama pa yung
Na-diagnose po ako may stage three cervical cancer. Hingi po sana ako sa inyo tulong para po sa panggamot ko.
Mama pa yung cellphone.
Magamot po yung sakit ko. Sa po malunasan ko. Para po gumaling po po ako, humaba yung buhay ko. Para po sa mga anak.
Ah, magandang gabi po. Andito po tayo sa bahay ni... Te, ano po pangalan mo, te?
Joelyn Corpuz.
Jo.
Joelyn Corpuz.
Ah, andito po tayo sa bahay ni Ate Joelyn Corpuz. Ngayon nakita ko po yung kalagayan niya kasi may nag may na, sinend po sa akin yung ano niya, yung kalagayan niya na sa Messenger. Pinakita po sa akin ni Paring Estilo kasi may lumapit po kay Paring Estilo na concerned din po sa kalagayan ni Ate Jocelyn Corpuz. Ngayon, ang ginawa namin ni Paring Estilo, pinunta namin. Sabi ni Paring Estilo, punta natin agad, pre. Eh, pinunta namin ngayon, may isang tao po uh, na willing agad tumulong. Nung sinend namin yung panawagan ni Ate Jocelyn Corpuz. Napakabait po ng tao na yun, si Madam Lily. Kaya andito po tayo ngayon sa bahay ni Ate Jocelyn Corpuz. Ate Jocelyn, ilang taon ka na po?
thirty-two.
thirty-two. Bali, Ah, yung sakit mo, Ate Jocelyn, ah, ano po yung sakit mo?
Ano siya, na-diagnose ako ng biopsy ako noong February. Sabi nila, ano, malignant na siya, cancerous na stage two pa lang na cervical cancer.
Opo.
Then, mga pa, naka, nung na-admit ako na October five sa Taguig Pateros.
Opo.
Tapos, ano na, nung na, na-check up ulit ako sa R M C, hindi ko na maalala yung date. Ano, stage three na siya. Tapos, ang sabi ko sa doktor ko, anong pwedeng cure? Sabi nila, wala sila masabing cure. Pwedeng chemotherapy or radiation, pero wala kasiguraduhan. Sabi nila. Pero gusto ko po ano bumalik.
Opo, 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 opo.
Hingi po ako sa inyo ng tulong. Sana matulungan niyo po ako. Kasi yung mga anak ko maliliit pa. Oh, gusto ko rin po magkaroon kami, magkakahanap buhay ulit kami. Tapos yung asawa ko kasi ang hanap buhay niya, nagtitinda sa kariton, may pwesto kasi sa palengke doon. Sana po makatinda siya ulit ng mga gulay. Lalo na ngayon magpapasko. Sana po may tumulong po sa amin, mabigyan po kami ng hanap buhay, papagamot po ako. Gusto ko po mababa yung buhay ko. Para po sa mga anak ko, sana maging tulay po kayo, gamitin po kayo ng Panginoon. Para po matulungan niyo po ako sa pangangailangan ko.
Ah, wala po kayong pangkabuhayan ngayon na ano, pinagkukuhanan?
Gusto na po ng asawa ko magtinda. Nagtitinda po siya ng mga gulay, prutas, es, rekado. Namuhunan po siya ng mga sampung libo, ganyan. Gusto ko po sana makapagtinda siya ulit para tuloy-tuloy po yung buhay namin. Tapos ito po kasi kaliwang paa ko, hindi ko na, hindi ko na mailakad, makirot na siya.
Oo ba, nakita ko nga po kagaya sa ano.
Sabi ng doktor, kumakalat na yung cancer sa katawan ko. Sana po mabuhay pa ako. Kailangan po akong maipagamot, sabi ng doktor. Nung lumabas po ako na October five, hindi pa po ako pinapalabas. Sabi ko, gusto ko na lumabas kasi nga, naalala ko yung mga anak ko. Kaya gusto nila bago ko lumabas, may lilipatan ako ospital para makapagpagamot. Kailangan ko daw kasi sa lalong madaling panahon magamot talaga.
Kasi ang alam ko po, eh, para maagapan po eh, di ba? Matagal na po ba? Ilang taon na po ba yung ano nyo?
Wala, February ko lang.
Ano, February pa lang po. Ito, itong taon na po. Nalaman na may ganyan po kayo.
Dinudugo po ako, akala ko regla lang. Sabi ng biyenan ko, magpa-check up ka na kung ano yan. Tapos inano ko, na-advise ako ng biopsy. Nakita dun sa biopsy na cancerous na siya, malignant.
Oo, dapat pala, nung ano pa lang, inano mo na, natay, no? Hindi mo pala akalain na gano'n na.
Hindi ko akala. Mataba pa ako nun, malakas pa ako. Nakakapagtinda pa ako nun. Malakas pa ako. Tapos biglang nanghina na yung katawan ko, hindi ko na kaya.
Biglaan lang din pala tayo, no?
Biglaan lang. Doon na lang yung simptomas lang yung dinudugo ako.
Opo.
Oh.
Eh so, te, wala na po kayong pinagkukuha ng ano nyo, pang gastos nyo pang araw-araw?
Wala po, binibigay lang kami. Ngayon nga wala pa kaming pagkain ulam. Pero may kanin kami.
Wala kayong pambiling ulam?
Wala.
Wala kayong nising kung ano? Wala talagang pera.
Pambiling ulam. Wala.
Sige, te, uh, may dala naman ako ditong pambili mo na ng ulam to, te, ha? Tapos, te, ah, bukas babalik po kami, ha?
Uy, matulungan niyo yung asawa ko makapagtinda siya ulit.
Hayaan mo, te, gagawin natin yung the best natin, te. Ah, kung tutusin, te, gusto ko siyang, ano, ng,
Nasasala kasi yung kariton namin eh.
magkano po sana ng kariton nyo, te?
nine hundred kasama payo.
Nasaan po nakasala dito lang din po?
Oo, sa kasamahan namin.
Gusto po ba ni Kuya ulit magtinda ng gulay? Magkano po po na yan sa gulay?
Mga limang libo, ganyan.
Pwede na po yan. Tutubusin na po natin yung ano, Kuya, yung kariton mo, ha? Ah, sige po. Ah, mga kap...
Hello, kuya. Salamat.
Te, ano, kumbaga, salamat tayo sa Panginoon kasi yung kumpare ko kasi, ginawa niya tuloy.
Salamat sa'yo.
Maano sa akin, makapunta sa'yo.
Salamat. Tapos yung kapatid ko, wala na, ayaw na ako tulungan. Wala na ako kamag-anak eh. Buti pa nga po yung ibang tao, natutulungan kami, nabibigyan kami pagkain. Pero po hindi namin kamag-anak, wala tumutulong sa amin. Wala. Buti pa po yung ibang tao. Totoo nga yung sabi nila na ibang tao tutulong. Salamat sa Diyos, naging, naging tulay kayo para matulungan ako sa mga taong tutulong sa akin, nung matutulong pa. Salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa tulong na ibibigay niyo. Tatanawin po namin yung malaking utang na loob. Salamat po sa inyo.
Kumbaga, te, uh, yung tulong ko bukas, bukod pa yung tulong sa'yo ni Madam Lily. Sa akin yun, sa pera po namin na mag-asawa yun, tutulong natin sa'yo. Ngayon, mag-iiwan ako ng pambili ng ulam nyo, na, ha? Tapos bukas, uh, siyempre, mamimili muna kami.
Ito po, at binalikan natin si Ate Jocelyn. Ate Jocelyn, no?
Joelyn.
Ate Joelyn, yung kagabi na pinunta natin. Ayun, binalikan natin ng umaga. At yung asawa ko, eh, sabi niya, balikan natin agad. Eh, binalikan namin. Tsaka ni Madam Lily. Kaya, kahit marami man kami nasikaso, siyempre, inuna muna namin si ate kasi kailangan niya ng tulong. Ah, wala po siya kasing, ito, ay pa, pagkukuhaan ng pagkain.
Ano? No.
Kaya, ang ginawa po namin, bago po kami pumunta nito, pinag-grocery po namin siya. Ayan. Sa grocery, dumiretso kami sa bahay niya, kaya hinapon na kami. Ngayon, ah, napag-usapan namin mag-asawa, di ba sabi mo, parang ano, wala kayong pinagkukuha ng pang ano nyo.
Opo.
Oo.
Anak, wait lang.
Ngayon ate, uh, magbibigay po ang Apollo one T V ng pangpuhunan nyo ha.
Opo, salamat.
Sana po te, ingatan nyo po ha.
Opo.
Bukod sa grocery, magbibigay po kami ng puhunan nyo pang gulay. Di ba nagtitinda yung asawa mo ng gulay dati?
Opo, opo.
So ngayon, sana po, iingatan ha, papalaguin te ha.
Opo.
Kasi nga, may sakit ka pa.
Saka po pag nagtinda na siya, sasama-sama niya rin ako, bubuhatin niya ako dun para malibang ako. Kasi nandito lang ako, nakahiga.
Kailangan mo may, kailangan tayo may ano ka, may wheelchair.
Hindi ako makapagpagamot. Hindi yung wheelchair nga pala. Hindi ako makapagpagamot.
Kaya mo te, kung loloobin ng Panginoon, magkakaroon ka pa rin yan.
Hmm. Saka sabi nga nung kapitbahay namin, hindi daw nila alam na ganito yung sitwasyon ko.
Papa.
Nung pumunta sila. Kaya sabi niya, videohan kita, okay lang ba sa'yo? Sabihin mo yung gusto mo.
Ayun nga, ayun nga. Sinend nga sa akin yun ng kumpare ko.
At,
Sinend ko naman sa asawa ko, eh yun nga, naiyak nga kami doon.
uh, at yung time na yun talagang hirap, hirap na hirap kami, wala kami makain. Hindi sila makapasok kasi wala silang baon.
Ora mismo yun, te. Nung sabi ng asawa, puntahan mo di. Pinuntahan, di ba?
Oo.
Hap, kapapalig na namin sino.
Kaya,
Pinuntahan ka agad namin, hindi kami nag-aksaya ng oras.
kaya sabi na nga sabi sa akin, naglinis ng bahay, pupuntahan ka daw ng vlogger na si Apollo. Sabi ko, sana nga, sana nga, totoo, sabi ko, para matulungan ako kahit paano. Kasi sabi ko, nahihirapan na rin ako. Ngayon, yung sakit ko kasi, gusto ko talaga gumaling, wala akong gamot na inumin.
Wala po.
Sabi nila kahit daw, subukan ko daw yung herbal. Baka daw gumaling ako sa herbal. Kasi ang cure lang nila na ng doktor, chemotherapy at radiation. Pero hindi basta-basta kasi ano, ang dami na nilang nakita yung kidney ko, mataas ang creatinine ko. May infection ako sa ihi, may plema yung baga ko. Ang dami na nilang nakitang ano, komplikasyon. Hindi nila basta, hindi, hindi rin kung may chemo din ako, hindi rin ganun ka basta kasi ang daming test.
Opo, opo, opo.
Gusto nila i-C T scan ako, hindi ako ma-C T scan kasi may problema daw yung kidney ko, mataas yung creatinine.
Ah, te, ang gagawin natin is hingi tayo ng tulong sa mga kababayan natin. Kung sino man makapanood nito, te, ha? Tapos, idediretso natin sa Gcash mo, ha? Ah, mga kapatid, ah, nananawagan po kami sa mga mabubuting kalooban dyan, mga kababayan natin. Ah, si ate, si ate yung may sakit na cancer po, stage three. Kumbaga, kahit konting tulong lang po, ididiretso na. Ilalagay po namin yung Gcash number niya, tsaka yung pangalan niya. Tapos, pwede po kayo mag-send ng tulong, konting tulong lang po para sa uh, kapatid natin na si Ate Jocelyn.
Sama ka na sa kanila. Saka sila ka na. Ako lagi nakahubad.
Kasi pangbili niya rin po ng gamot. Maraming maraming salamat po mga kapatid. Alam mo te, kung sakaling mayaman lang kami ng asawa ko, nako, ako na sasagot ng pang ano mo, no, ano? Hindi kasi kasi kami mayaman te, kumbaga pinagkakasya lang namin yung budget namin.
Kasi dito, ano,
Kaya ang may tutulong ko sa inyo te, bibigyan namin ng puhunan yung asawa mo. Kaya te ha, bibigyan na.
ano po, salamat po sa inyo.
Para po may pangkukuha kayo ng pagkain niyo pang araw-araw.
Kasi po, gusto ko talaga gumaling, mabuhay pa kasi maliliit pa sila eh.
Opo, te, opo.
Kaya nga sabi ko, may buti may mga ganyan tao na.
Hindi po kami nagsayang ng oras te. Itong asawa ko, tutusin, may nararamdaman din to eh.
Kanina umaga, kagabi hindi ako nakakatulog kasi iniisip ko nga, pupunta kay bukas. Hindi ako nakatulog madaling araw. Tapos kanina sabi ng asawa ko, baka hindi na sila pumunta ma kasi hapon na, sabi ko, hindi maraming ginagawa, darating yun, sabi niya. Sabi, sabi ko,
Sobrang busy namin te, kung tutusin. Inuna ka lang namin, priority ka namin. Kung te, may check up kasi ito ngayon.
eh, sabi ko,
Dumaan muna kami ng ospital, nagpa-check up siya.
maswerte talaga kami kasi hindi kami pinapabayaan ng Diyos. Kasi
At saka po may isang taong mabuting puso, si Ate Lily.
maliliit pa po kasi sila. Hindi ako, hindi ako pwede mamatay. Sabi ko, hindi ako pwede mawala. Naisip ko, gusto ko malalaki na kung sakaling mawala man ako.
Mm, laban lang, dasal lang.
Kasi hindi ko rin masabi kung kakayanin ko pa ba, kung hanggang kailan. Ito lang kasi, kung ito na mawala yung sakit, makakaano ko eh, makakalakad ako eh. Naghanap buhay kasi ako dati, parehas kami nagtitinda.
Uh, sa mga kapatid, uh, bibigyan natin si ate ng pangpuhunan nila. Pwede na yung apat na libo kasi yung isang libo te, apat ibibigay ko sa iyo yung isang libo, pang, pang tutubos mo dun sa sinanla. Sinanla mo yung kariton, eh, di ba?
No.
Sinasanla nyo.
Okay.
nine hundred ba? Tama ba ako?
Payong at saka karito.
Apo, ayun. Bali, bibigyan ko kayo ng limang libo. Tubusin nyo na rin po yun, te, ha?
Opo.
Tapos, bilhin na po kayo ng pang... Magtitinda ba kayo ng gulay?
Opo.
Apo, para may pangkukuha kayo ng pagkain pang araw-araw, ha?
Opo, salamat po.
Tapos, po, ate, ha?
Opo, salamat.
Ah, pagpasensya nyo na yung natulong po namin.
Malaking bagay po.
Apollo One T V, tsaka ni Madam Lily.
Sa salamat po sa tulong.
Pinagsama na. Tsaka, te, ah, salamat po tayo kay Madam Lily, te.
Maraming maraming salamat po kay Madam Lily sa Texas sa tulong po na binigay niya sa amin. Malaking bagay po ito para makapagsimula kami ulit makapagtinda. Salamat po, Madam Lily.
Ah, sige, te. Um, ito na, bibigay ko na, ha? Sige, te. Isa, dalawa, tatlo, apat,
Thank you po.
Thank you po. Thank you po, Madam Jilly. Salamat po sa tulong niyo sa amin. Apollo One T V, salamat po sa, sa lahat ng mga tao sa likod nitong ano to. Salamat po sa inyo.
Ayan ate, ah, ano ate, ay, palagay nyo na lang yung ano ha, yung naitulong namin, pagpasensya nyo na. Tsaka ilalagay din po namin yung ano niya, yung contact number niya dyan ha, para mapanood po nila dyan sa isa. Tatawag po, baka, baka may matama- tumawag sa'yo sa number mo rin.
Ako po si Joelyn Corpuz, thirty-two years old.
Mama pa yung
Na-diagnose po ako may stage three cervical cancer. Hingi po sana ako sa inyo.
Mama pa yung cellphone.
Tulong para po sa panggamot ko. Magamot po yung sakit ko. Saka po malunasan po. Para po gumaling po po ako, humaba yung buhay ko. Para po sa mga anak ko. Sa mga may mabuting puso po dito sa kalooban. Sana po. Yung hirap na hirap mo na po ako. Mahirap na yung pa ako. Hindi ko na siya kaya. Hindi ako nakakatulog sa gabi. Sa sobrang sakit. Sana po mapanood niyo po ang video ko. Matulungan niyo po ako sa kahit anong bagay. Para po makapagpagamot ako. Makapunta ako sa ospital. Magamot ako ng mga doktor. Mababa yung buhay ko para sa mga anak ko maliliit pa. Gusto ko po silang kasama.
K E L Clothing. K E L Clothing. Subukan mong pasukin at halika sa aming paraiso. Mga klase ng damit, pamorma na pwedeng pandayo. Sumasa
Ay na mga Tokpaks, napanood niyo po ba yung video ni Apollo One T V regarding po dito sa batchmate po namin na si Joelyn Corpuz? If ever po na napanood niyo na po itong video to at may mga extra income po kayo dyan at gusto niyo po tumulong dito po sa batchmate po namin, nasa description lang po yung um, GCash number po ni Joelyn Corpuz. Diyan na lang po kayo mag-send. At maraming maraming salamat po sa mga tutulong at sa mga tutulong pa po. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na itong video to. Sobrang haba na po. By the way, this is K C Y T V. At peace out.